PBBM nagpaalala sa publiko na magbasa upang maiwasan ang fake news. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nagpaalala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na magbasa upang maiwasan ang fake news. Sa kanyang pinakahuling vlog, ibinahagi ni Pangulong Marcos ang payo sa kanya ng kanyang lola na basahin ang lahat upang makita ang iba't ibang panig bago gumawa ng desisyon. Ayon sa Pangulo, dapat kilatisin kung ano ang maganda o hindi tama dahil mahirap na kilalanin ang fake news sa panahon ng teknolohiya. Samantala, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng politika. Anya, isa itong prinsipyo na hindi dapat makompromiso upang makatulong hindi para sa sarili, partido o pamilya, kundi para sa lahat ng tao. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.